Paaralan sa ating pong telebisyon, pelikula at iba pa. Ang MTRCB Chairperson Lala Sotto. Madam Chair, magandang morning. Si Ka Tunying po ito.
Good morning, good morning, Ka Tunying.
Ayos ba yung background music ko sa inyo? Mission Impossible to. <laughs>
<laughs> Nasakto naman ako sa intro mo, police agad.
<laughs> Kailangan yata natin ng pulis talaga ngayon, Madam, dahil nagulantang kami dito sa privilege speech nitong si Senator Jinggoy Estrada. Napanood niyo ba?
Yes, syempre po, napanood po namin.
Mm.
At tutuloy ka na, Ka Tunying, na syempre natutuwa kami.
Ah, sige po.
Kami ay sumusuporta.
Oo.
Sinusuportahan namin ang mga hinaing at lalong-lalo na ang panindigan ng ating senador na si Jinggoy Estrada na dapat naman talagang protektahan ang ating mga manonood, lalong-lalo na yung mga menor de edad sa harap ng hamon ng ating digital age.
Mm. Yan. Kaya lang, sige nga, i-educate nyo nga kami. Ito po bang mga katulad po ng Netflix, itong Vivamax, to be more specific, alisin muna natin Netflix, itong Vivamax na lang, ang tawag pala ngayon dito, VMX. Ito ba dumadaan sa kamay ninyo?
Ay, hindi po.
Mm.
Ang Vivamax ay parte ay considered as online streaming app or online curated content.
Mm.
Ibig sabihin, hindi siya nasasaklaw ng MTRCB dahil noong ginawa ang Presidential Decree ng 1986 o ang MTRCB Charter, ito ay ginawa noong October 5 of 1985.
Oo.
Wala pang nakakaisip noon na wala pang internet.
Oo, wala <laughs> pang streaming niyan, wala pang online platforms.
Opo.
Yes, oo, mm.
Wala pang nakakaisip noon na, oh, pagdating ng 2020 o 2024, meron na tayong online streaming platforms.
Mm.
Yung hindi yun naisip ng mga gumawa ng PD 1986 during that time.
Mm. In other words, wala po, parang wala kayong jurisdiction dito.
Kaya hindi siya nasasaklawan.
So, kaya lang, kung wala kayong, hindi nyo saklaw to, wala sa jurisdiction ninyo ito, may magagawa ba kayo kahit papaano o ano ba ang pwede nyong gawin dito po sa, ang totoo nun, tama yung sinabi ni Senator Jinggoy eh. Pornografiya na po ito at aside from that, meron pong apparently parang exploitation sa mga kababaihan.
Okay, sige po. Ka Tunying, unang-una sasagutin natin is ano po ang aming magagawa.
Mm.
Kahit po wala sa aming jurisdiction, kami po ay nakipag-ugnayan sa Viva.
Mm.
At maayos naman kaming nakipag-usap sa kanila and maganda naman po yung aming naging usapan noong January of 2023. Ito po ay isang inisyatibo ng MTRCB na pinakiusapan namin sila, nagkaroon kami ng kasunduan na sana, hinikayat namin sila na sana sundin ng Viva Max ang aming pamantayan or ang aming classification rating system ng MTRCB.
Mm. Mm.
Ito naman ay natuloy.
Opo.
Kanya lamang ang problema, dahil hindi dumadaan sa MTRCB, syempre, wala naman silang PD 1986 guidelines, wala naman po silang board member ng MTRCB. Kaya yung kunyari R16 para sa kanila, eh X na po sa amin yun.
Mm. Yes, oo.
Diba? What may be R16 to you may be X for us already.
Mm. Mm.
Or what may be 18 to you may be sobra-sobrang X <laughs> for us already.
Oo, oo.
So magkaiba yung pamantayan, yung nagiging problema. Pero may nagawa pong inisyatibo ang MTRCB ukol dito.
Mm.
Pero sa ngayon po, ang tanging paraan lamang ay ang pagpasok nito sa aming charter amendment. Yun lang po talaga yung magiging paraan.
So sa madaling salita, kailangan ng batas.
Yes po.
Mm.
Kinakailangan pong baguhin ang PD 1986 na saklawan na rin ang online streaming.
Oo, grabe po talaga. Katulad nun, yung sa classification na lang. Eh, ewan ko naman paano namang magiging R16 <laughs> o R13 ang isa pong palabas na may frontal nudity, may pumping scene at kung ano-ano pang nakikita naman siguro ninyo ito.
Pelikula.
Eh, napanood nga ni Senator Jinggoy eh.
<laughs> Siguro po ang napanood ni Sen ay yung mismong nasa app. Kasi po, subscription po yung kanilang app eh.
Yes.
Dahil once ang isang pelikula ay dumaan sa review at klasifikasyon ng MTRCB, ito po ay sanitized na.
Oo.
Nakakasiguro kami na ibibigay namin ang naaangkop na edad na pwedeng manood ng material na yan.
Eh imagine, ang meeting nyo pala sa Viva Max was held January 2023. Magdadalawang taon na. Eh, I'm sure na you have already called the attention of our congressional leaders, especially yung Committee on Public Information siguro, no? Ng both houses of Congress, para gumawa sila ng amendment sa batas. Meron na po bang initiative ang Kongreso tungkol sa pagpapalakas ng kapangyarihan ng MTRCB?
Yes po, Ka Tunying, kami po ay nagsumite na 2 years ago ng aming proposed amendment to the Charter of PD 1986 of MTRCB. Ito po ay kasalukuyang inaayos na po sa Senado. Ang sponsor po nito ay si Senator Robin Padilla naman. So kasalukuyan pong inaayos.
Sa House wala. Oo.
Sa House, nakapagsumite na rin po kami at ito po ay inaayos na rin po nila.
Oo. May mga reklamo ba kayong natatanggap katulad nung kay Senator Jinggoy?
Ay, marami po. Lahat ng reklamo patungkol sa social media, sa online curated content, online streaming, user-generated content platforms, sa amin po talaga binibigay.
Opo. So, kung kayo po bilang isang ina din, bilang isang babae, at yung makikita po ninyo ito na inilalabas at napapanood, buti sana kung totoong ang makakapanood lang nito ay nasa hustong gulang na, eh, hindi po naman totoo yun. Kahit sino naman ay nakaka-access nito basta't may pambayad. Maglagay lang ng iba-ibang mga pangalan dyan, yung isang 12 anyos o 9 na taong gulang, makaka-access po sa Vivamax o VMX kung o anumang mga porn sites na meron dito na pumapasok dito sa ating iba't ibang platforms. Eh, kayo po ba'y papayag dito?
Siyempre, ako pa talaga tinanong mo, di ba, Ka Tunying?
Oo.
Kilalang kilala mo naman ako.
Oo. Eh, maaari, pwede na nga kayo magmadre.
<laughs> Siyempre, hindi ako papayag.
Oo.
<laughs> Sobra ka naman, hindi naman ako perfecto.
Oo. <laughs> Opo.
Hindi po. In line, actually, dalawang bagay po yung pumasok sa aking isipan habang tinatanong niyo ko.
Mm.
Unang-una, in line talaga sa mandato ng MTRCB PD 1986 na protektahan talaga ang kabataan sa mga bagay na maaaring panood na makakabahala sa kanilang kaisipan. Kaya't talagang kami ay nababahala rin naman sa mga ganitong klaseng nilalaman ng mga pelikula o ganitong klaseng content.
Mm.
Pero maliban po sa jurisdiksyon na tinalakay ng ating butihing senador, Senador Jinggoy Estrada, higit pa sa jurisdiksyon ng MTRCB sa mga nilalaman ng online content ay yung tinalakay na accessibility ay nakakabahala rin.
Mm.
Kasi napakadaling ma-access ng kahit sino, kahit na menor de edad, yun nga namang mga ganitong klaseng content. Although, in-explain naman po sa amin ng Viva Max na it's a subscription app. So, kinakailangan mag-subscribe ka muna bago ka magkaroon ng ganitong klaseng app. Kaya lang, ang problema dito is yung age verification process ba?
Yes. Yes.
Nakakasiguro ba sila na talaga bang below 18 years old, talaga bang above 18 years old lamang ang nakaka-access?
Mm. Oo. Oo.
So isa po itong problema na hindi rin po nasasaklawan na ng MTRCB, and we're hoping na sana po sa mga darating na panahon ay makipag-ugnayan po ang DICT siguro or ang NTC with regard to age verification process sa mga app.
Mm. Oo. Mm.
Mahalaga po yan. Yan po ang nakikita naming isang solusyon.
Pero si Boss Vic po ba, hindi ba niya sinabing, "Oh, sige, tigil muna kami, titigil muna kami sa paggawa nito"? Wala ba siyang ganong commitment?
Hindi po namin nakausap si Boss Vic. Si Vincent po yung aming nakakausap na very cooperative naman po talaga si Vincent.
Oo. Oo. Oo.
He's trying his best rin po. Wala naman pong nasabing ganun. Pero nakikipag-ugnayan po sila sa pamamagitan ng ganito nga po, nagkaroon po kami ng kasunduan.
Oo. Baka pwedeng gamitan niyo muna ng inyong ng moral persuasion, ika nga, o kaya ay ng inyong charm.
<laughs>
Baka pwedeng, total marami naman ang nagawa. Marami naman ang nagawa sila. Pwede sabihin, "O sige, stop muna kami. Stop production." Para kasing ang dating po nito, ma'am, ang nangyayari, meron pong mga independent producers na pitchy-pitchy gagawa ng isa, dalawang araw na shoot ng mga kalaswaan at isasubmit nila sa Viva Max. Parang content provider po sila, ang platform ay VMX, itong Viva Max.
Yes.
Ganun po yung nangyayari ngayon. Kaya po talagang dalawa, singko po na, ito po sabi nga ni Senator Jinggoy, meron daw pong mga kababaihan na binubuyangyang ang kanilang katawan at kung ano-anong pinagagagawa sa harap ng kamera at binabayaran lang ng 15,000 piso.
Yes, wala po kami kasing control dun po sa mga artista na pumapayag sa ganong business or ganong klaseng talent fee lamang.
Mm.
Wala pong control ang MTRCB dyan.
Mm. Tama po. Naintindihan po natin yun. Mm.
Kahit na po saklawan pa namin ang online streaming, hindi na po sakop ng MTRCB yung talent fee nila or yung pumapayag sila na gawin.
Yeah. Oo.
Yun lang po talaga. Sa kasalukuyan, wala po kami talagang, our hands are tied, sa madaling salita.
Oo. Mm. Ang pwede nyo lang gawin talaga, makiusap, ano?
But we're trying our best.
Makiusap.
Yes, makiusap po, makipag-ugnayan, but we can only do so much, Ka Tunying. Kaya nga po, ang tanging paraan ay ang jurisdiction namin ay masaklawan na po ang online streaming.
Opo, opo. Eh, hayaan niyo po, Madam Chair, at kami ay manggugulo sa Kongreso, sa House at saka sa Senate para apurahin po ito. Eh, ang dami-dami na lang inaatupag, lalo na ng pera. Puro kaperahan ng kanilang inaatupag. Pero itong mga importanteng bagay na ito, na tingin ko ang moral fiber po ng mga Pilipino ay masyado na po naapektuhan. Gaano kadami na po mga rape cases ang nai-report na related po sa mga ganito, sa pornografiya? Gaano kadami na, hindi po ba?
Tama.
Eh, sobrang nakakalungkot po at ito po yung lipunan na kinamumulatan ngayon ng ating mga anak na parang magiging, parang maging isang normal na bagay na ang ganitong uri ng mga palabas.
Yes.
Pero ako po ay nagpapasalamat sa inyo dahil pareho pa naman pala tayo ng nasa pareho tayong frequency in so far as morality is concerned.
Opo.
Maraming salamat po, Madam Chairperson.
Salamat po, Ka Tunying.
Opo. Thank you po.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you.
Opo, thank you so much. Si MTRCB Chairperson Lala Sotto.
Okay.
Kumusta na lang po kay Tito Sen. Mabuhay!